Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, nakaraang tinalakay natin na ang nag-aruga sa Propeta sallallahu alaihi wasallam pagkamatay ng kanyang lolo na si Abdul Muttalib ay si Abu Talib, dahil naghabilin si Abdul Muttalib na ipaalaga kay Abu Talib ang kanyang apo na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So sa edad na 8 taon, siyempre namatay ang kanyang lolo at napuntang pag-aalaga sa kanya ni Abu Talib. Kasi maalaga at maawain at mapagmahal talaga itong si Abu Talib. So pinagtanggol niya. May katungkulan, may posisyon po itong si Abu Talib sa mga Quraysh. Malaki ang kanyang katungkulan. So pagdating ng edad na 12 years old, si Abu Talib pag naglalakbay, talagang dinadala niya talaga itong si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at mas higit pa sa anak. Itinuring talaga niyang anak itong si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngayon, dinala niya itong si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa edad na 12 years old sa Sham para sa negosyo, ika nga sa paglalakbay. At nung sila ay napadaan kay Buhaira, isang monghe na maalam sa kitab na Torah ni Musa alayhi salam at sa Injil ni Isa alayhi salam, fadharat liman kana ma'a Abi Talib min al-ayati fi Rasul sallallahu alaihi wasallam. So nakita ni Buhaira sa kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang isa sa mga tanda sa pagiging propeta ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasilip niya ba? Yan ay sa paglalakbay nila. Ngayon, pinayuhan niya si Abu Talib na ingatan mo tong batang to. Depensahan mo, protektahan mo itong batang to bago siya maabutan at malaman ng mga Hudyo at patayin nila itong bata to. Kasi pag nalaman nila na itong si Muhammad na ito ay propeta na lalabas sa Makkah, papatayin nila. Kasi ang gusto kasi ng mga Hudyo, ang propeta galing sa kanila. At isa po sa mga gawain ng Hudyo, pinapatay nila yung mga propeta. Kaya sabi ni Buhaira, dahil na-concern siya kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sabi niya kay Abu Talib, magmadali kang umuwi dahil itong batang to ay magiging propeta. Nakita na ni kasi nabanggit sa Torah at saka sa Injil na magiging propeta na po si Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya nakita niya ito, pinayuhan niya si Abu Talib na magmadali kang bumalik sa Makkah bago malaman ng mga Hudyo na ang kasama mo na yan ay magiging propeta at sigurado akong papatayin nila yan pag nalaman nila. So nagmadali si Abu Talib na ibalik ang propeta sallallahu alaihi wasallam sa Makkah sa takot na sa payo sa kanya ni Buhaira, isang monghe na maalam sa Torah at saka Injil. Ngayon, ang propeta sallallahu alaihi wasallam pagdating sa Makkah, nasaksihan niya ang mga sumpaan na ito na tinatawag na Hilful Fudul, sumpaan na napakainam upang ipagtanggol po ang mga nadadaya at nagagawa ng hindi makatarungan, at meron silang kasunduan na anumang mga bagay na may maagrabyado sa Makkah, dadayain, ay tutulungan nila para maibalik ang kanyang karapatan. Kasi ganyan po ang mga ugali noon eh. Yung mga panahon ng Jahiliya ay kinukuha nila yung mga karapatan ng ibang tao. So mayroon tinatawag na Hilful Fudul na kung saan ay ito po ay pagsasama-sama po ng iba't ibang tribo ng o angkan ng Judaan at angkan ng Amr at ng mga pinuno nito, at ganun din ang angkan ito ay nangyari po, ang usapin na ito ay nangyari po sa bahay ni Abdullah bin Jadaan bin Amr. Nangyari ang sumpaan na ito sa pagtatanggol sa mga nadadaya, mga mahihina, sa bahay ni Abdullah bin Jadaan bin Amr. Ito po ay sa pamumuno po ng angkan ng Banu Hashim, Banu Murrah, Banu Al-Muttalib, at saka ng Asad bin Abdul Uzza, wa Zuhra bin Kilab, wa Taim bin Murrah. At nagkasundo sila na kapag mayroong ginawa ng hindi makatarungan ay pagtatanggol nila at ibabalik nila ang nakuha sa kanya. So yan po yung Hilful Fudul. Sabi nga ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, laqad shahidtu fi dari Abdullah bin Jad'ani hilafan ma uhibbu anna li bihi humru an-na'am walau du'i bihi fil islami ila ajabtu. So nasaksihan ko, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, itong sumpaan na ito, natutulungan yung mga mahihirap, yung mga nawawala ng nadadaya, na kung saan mas mainam pa sa akin, sabi niya, sa pulang kamilyo. Na kung saan pag inimbitahan ako sa katulad nito ay tutugunin ko. So yan lang po mga kapatid, at inshallah abangan natin ang kasunod nito, ang tungkol sa pag-aalaga ng Propeta sallallahu alaihi wasallam at ano bang naging hanap buhay niya sa Makkah nung siya ay hindi pa po propeta. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.